Undas twenty twenty-four. Ganito po dito sa amin. Sa Calamba, Laguna, pag nag-uundas. Nakikita nyo, ang daming tao sa paligid. Ayan. Dito po nakalibing yung aking anak at ang aking nanay. Dito kami sa Panchong. Magse-set up na kami para sa dalaw. Good evening, guys.
Alam ko lang pwede.
Ayan. Hello, mahal. Hello.
Hello guys, good evening guys. Andito kami kay Mami at kay Kuya. Dalaw, dalaw.
Ayan. Kinakabit na pala yung tent.
Sige, aralin nyo na.
Ayan. Hello, Angel.
Hello, John.
Hello, ate.
Ay, nako.
Say hi.
Tumulong kayo rito.
Ang laki naman ito.
Hello, A J. Kiss mo, tita. Kiss.
Ang laki eh.
Baho.
Ayan ang dyan.
<laughs>
Pasok na lang po natin.
Ay, sakit ate. Ayan. May kwan niya, may bot. Eh,
Naka-off lang.
oh.
Ito si Danay at si Kuya.
Huwag yung kontra eh.
Lagay kami ng kandila.
Parang nakaganan, nakaganan lang muna.
Nakikain ka lang eh.
Nakaganan.
Alam niya. Kaya naman.
Kailangan matibay. Pag plastic kasi mabababa lang yun. Kahit is...
Hindi pwedeng talian.
Meron pagkain nyo?
Mabigat to eh.
Oh, yun na lang. Adobo kaunti.
Mabigat to, kaya na.
Ay, ito yung basura niyo.
Sige, yung straw kayo.
Ito.
Yung pa.
Ah, may na-straw dyan. Bato mo rito.
Oo.
Alin?
Naiwan sa e-bike yung kandila, Mal.
May straw dyan. Ito yung nandiyan dyan sa paa mo.
Oo.
Ayun, kwenta. Kwenta. Sige po, awa ako.
Naiwan doon? Naiwan sa e-bike.
Dito niyo po ano, sa loob.
Baka naman maligaw ka.
Grabe. Parang nasa Iraq ako.
Ate, ito lang ang ganito lang ang kasya. Ang laki naman yun.
Uh,
Kanina pa kayo dyan, te?
Ano na kayo?
Oh. Pwede, kaya, kaya.
Ang hirap naman. Kuya.
Hmm. Bukas na dalawang cover.
Kulang sa bila. Kukunin ko.
Tama na siguro muna tong kandila na rin.
Kunin ko, okay.
Tama na muna tong kandila.
Okay.
Hmm. Ha?
Eh, gamitin niyo yung House of the Rising Sun.
Yung rose na yan, yung rose na yan, iniwanan ko yan. Ano pa yan? Hanggang doon, nakarating ang kuya mo. Ano, hindi na dyan, oh, dito na.
Ay ko, mainit ka. Aw! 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 Ooh!
Soft, soft drinks, ganyan.
You know, daming chichirya.
May bago dyan.
Hindi ako nagtitest eh.
Bunso. Daming chichirya. Panay chichirya.
Pag mahilig sa chichirya, chichirya, babagsakan nyo. Ito, chichirya.
Leche ria.
Kuya.
Be, ano, Byron, idiretso mo nga dumi dyan.
Sige.
Akin na.
Ay! Huwag! Bagong pintura yan!
Sorry.
Akin na, tawi na.
Yung letter niya, kuya niya.
Akin na. Akin na, tawi.
Oy, kain tayo ng chichirya, oh.
Oh. May dala rin kami, busog pa kami.
Hmm.
Yan pa, oh.
Akin na, tawi.
Yung kalat nyo. Ba, dapat palang dala kayo ng...
Mere, oh, meron.
Hmm.
Madumi, madumi man yata inuupuan mo. Itim naman. Mere, basahan, oh.
A J.
Ang binili ni Eva, maliit.
Si A J may tato din.
The same price, ang dineliver, malaki.
Ay, A J may tato ka din.
Hmm.
Ano yan, tunay?
Hindi. Ay, tunay.
Pang pangalan namin ni Dave.
Ang fake.
Ang sakit niyan.
Hindi.
Oh, punasi dyan, madumi. Muro, muro ka din eh, para si Byron makaupo.
Yeah.
Alisin mo. Bunso.
Kasi itong kahon ilatag nyo.
Sige po, okay na po.
Ha?
Tayo po muna.
Ha?
Retrato ni Bongbong.
Bukas naman wala na kami din. Doon kami sa Doon kami sa simbahan.
Nasa simbahan ba?
Ito pangalan ni nanay. Ito si
Simbahan ng...
Walang ba?
kuya.
Ah.
Diba cremate yun? Ay na kayo, may pera ko na pera dyan.
<laughs> Ang sabaw lang nila mo sa.
Kain tayong balot. Mm, sarap.
Lalabas muna kami. Pupunta namin yung uh, puntod naman ng aking tiyuhin dito sa may malapit din sa sementeryo na ito. Ayan, bumibili yung ate ko ng bulaklak.
May mas malalaki. Picture na ko buo bata. Nanay mo diyan.
Sari-sari ang mga street foods sa Pilipinas kapag araw ng Undas. Wow. Wow, talaga. Makikita nyo dito kapag araw ka dito ng Undas, kanya-kanya silang pwesto, may mga laruan. Madilim na dito. Ayan. Sana ba sila ate?
Ano po yun?
Sampu ang isa.
Ito.
Easy po.
Ne, asan ang gunting, ne? Ah, pagaling ng maliliit.
Twenty percent.
Dalawa.
Nay, gunting na eh.
Ang daming balahadya.
Ito si nanay, si tatay.
Kamag-anak niya rin ba? Oo.
O mga kamag-anak nila, kapatid yata yan ni tatay.
Eh, si Lola Miriam.
Ito si Ate Miriam pala nandun eh.
Eh, nasa? Eh, doon, doon.
Ito, manananggal. <laughs> Uy. Si Ate Miriam yan ah, oh.
Posporo bunso.
Ah, puro balahad siya dito.
Oh, pinaampon ni di si Ate Miriam.
Oh.
Ayan oh.
Ah.
Oo. Ang tanga naman ni Ate Monit, di pa sinagad dito.
Alin dyan? Isa lang.
Isa lang.
Akala mo tuloy batang ano.
At least meron silang mausoleo.
Ayan.
Nasa mausoleo. Hindi pa develop na.
Sa dami ba naman mag-anak dyan? Dito mo na ilagay yung bulaklak. Saka isang malaking kandila bunso.
Bakit ang liit ng pansyong ni Auntie Miriam?
Ito, ito, ito.
Ewan ko dyan ka Ate Monit, di pa sinagad
I ano mo
Isang malaki.
dito.
Oo, isa lang.
Hmm? Namatay. Namatay.
Ang kandila natin. Ang dami nung kay D.
Graciano de
Eh, si tatay mismo.
tatay na.
Sa taas yan kay nanay.
Mas ka bebe. Sa bebe!
Hindi, walang. Tunawin mo ilalim.
Wala pang dumadalaw. Tayo pa lang.
Baka bukas pa yun sila.
Ah, sa bagay, nasa Japan ang pamilya eh.
Nandiyan na si Nina.
Andiyan na si Diyosa. Ah, okay. Si Miriam, magkasama na kayo ni Bongbong.
Hindi mo sila.
Tsaka nanay. Ay, naligaw ako. <laughs> Naligaw ako. Pauwi na tayo. Pabalik na ulit doon. Nakita na? Nahanap namin yung si Tito Romy. Ayun, Tito Romy! Tito Romy!
Mga di pa naubusan. Taon ng kasal niyo ba?
Yeah. Ano ko, July? July ko ba na sa
Eto? Eto ba?
December.